Naman ngang mapapadalas ang pagluluto mo kung ganito ba naman kaganda yung paglulutuan mo.
Mo.
Ito nga yung sixteen pieces cookware set ng Red Chef at meron na nga yung kasamang dalawang silicone spatula, twenty centimeters and twenty-six centimeters glass lid, three pieces pan protector, two pieces storage lid, eighteen centimeters and twenty centimeters saucepan, twenty centimeters frying pan, dalawang twenty-six centimeters frying pan na yung isa ay medyo malalim ng konti.
twenty, three, two, eight, twenty, dalawa,
At saka nga itong two pieces na removable handle niya.
te, ya,
Diba talagang kumpleto na nga dyan lahat ng mga kakailanganin mong gamit sa pagluluto. At dahil nakaka-excite nga magluto mga mare kapag ka nga ganitong meron tayong bagong cookwares, kaya ayan nga at ginamit ko na rin sila kagad.
to,
Puti nga lang pala ulit yung pinili kong kulay ngayon, pero available pa rin nga to in color pink tsaka in color green.
gad, green,
Pwede nyo rin nga yan gamitin sa gas stove or sa induction cooker at microwave safe na rin nga yan.
non,
Non-stick and made of ceramic rock na rin nga pala yan at basta Red Chef talaga yung brand mga mare, eh, asahan mong maganda talaga yung quality niyan.
pwede
Pwede nyo na rin nga yan paglagyan ng natirang ulam, kaya iinitin nyo na nga lang yan sa stove or sa microwave.
dahil
Dahil removable din nga yung handle niya, kaya hindi rin siya gaanong takaw sa space.
alam.
Alam ko, bet nyo rin to, kaya yung link ilalagay ko na lang din sa comment section, saka dyan sa yellow basket.